So hello guys, welcome back to my channel R P T V. So ang tutorial natin ngayon guys, paano mag-edit sa CapCut ng video. So ang edit natin na video guys, yung mahabang video guys. So ituturo ko sa inyo guys kung saan nga ba natin i-edit yung mahabang video, kasi dun sa new project hindi kakayanin yung mga isang oras lagpas dalawang oras. Sobrang bagal dun ng ano niya, kaya hindi makakapasok agad yung video mo dun na mahaba. So ituturo ko sa inyo kung saan yon. So bago pala natin umpisahan guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and then i-click yung notification bell para updated na mga sa mga bagong tutorial video na ina-upload. So tara guys, umpisa na natin. Click natin yung CapCut. And then ayan nga guys, nandito na tayo. So sa new project, hindi kakayanin yung mahabang video dyan guys. So try natin guys. Ayan, new project. Hanapin lang natin yung video ko dito na sobrang haba. So, so ito nga yung guys. Ayan. Click ko yan. Try natin. So ayan nga guys, oh, zero percent pa rin. Abutin tayo ng umaga dyan guys bago guys matapos yan. Baka nga hindi na abutin kasi malulobat ang cellphone mo niyan. So meron paraan guys para madali tayo makapag-edit ng video dito sa CapCut. So cancel na natin yan, X na natin yan, back tayo. So nandito na tayo guys. So yun sa taas guys, makikita nyo yung camera, retouch, caption, out, autocut, prompter. So dito sa panlima guys, sa bandang kanan, itong prompter, dito tayo guys mag-i-edit. Kasi saglit lang yung mahabang video dyan. So click natin yan guys. Ayan. So ayan nga guys, nandito na tayo guys. So nabanggit ko dun sa huling video ko guys, ito yung ituturo ko sa inyo guys para madali nating ma-edit yung mga video natin na ginawa, yung mahaba natin na vlog, ganun, ganyan, para hindi tayo mahirapan. So ma-edit natin siya kaagad. So ito nga guys, may ano dito si ano eh, CapCut update. Ito yung update niya. Pwede rin gumawa dito guys ng video sa shorts, sa reel, sa TikTok. Ito na nga yun, may fifteen seconds, sixty seconds, three minutes. So sorry guys, napindot.
So balik ulit tayo dito sa prompter. Ayan. So video naman yung i-edit natin guys. So hindi naman tayo gagawa ng video. So video yung i-edit natin. Dito tayo sa album guys. So ayan nga guys. Dito tayo sa video, hanapin natin yung video. Yung video nyo dyan na gusto nyong edit. Yung mahaba. Ito yung mahaba kong video, isang oras lagpas. Pagka-click mo niya and then edit. So ayan, loading na siya. So ayan, boom. Diba guys, kas kadali lang. Ayan na, ma- ma-edit mo na guys. Sobrang haba to guys. Ituturo ko lang sa inyo kung paano nga ba natin ma-edit, ma-edit na mabilisan yung mahaba nating video. So ayan guys, kayo na bahala mag-edit nyan guys pag pumasok na dyan sa prompter. Ayan. Enjoy guys sa pag-edit guys. Sobrang haba nito guys. So, yung unang vlog ko to dun sa Caramoan, sa una kong, ay sorry guys, sa bago kong YouTube channel, Roland Perico. So ang content ko dyan guys, Buhay Probinsya Vlog. So in, ang haba nga yan guys. Oh. So, so ayan guys, ma-edit nyo na yan guys. Audio, ayan na. Overlay, ayan. Kapag overlay kayo dyan. Hmm. So sana guys may natutunan kayo guys. So bago pala lahat guys, huwag natin kalimutan yung i-save. I-click yung arrow sa taas para ma-save natin. Tsaka ito palang one thousand eighty p, adjust natin siya guys. Yung resolution niya, ayun. two K na siya, four K. So quality na yung video mo yan guys, malinaw na. Kasi dati wala yan eh. Hanggang ano lang yan, dyan sa one thousand eighty p. Ngayon two K na and four K. So malinaw na yung guys. So ayun nga, kakain siya ng M B. So okay lang yun. Quality naman yung video mo eh. Dapat talaga dito sa pag-upload ng ating mga video, quality yung video para ma-recommend ni YouTube yung ating ina-upload. So pagkatapos yan, click natin tong arrow.
Ayun, magsasave na yan guys. So mahaba yung video guys, kaya medyo matagal yung ano niya, exporting dyan. Pero pag maiksi naman, maiksi lang yung ano niya, exporting niya. So depende sa haba ng video nyo, tapos sa iksi. So ayun nga guys, hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo. So huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe guys, and then i-click yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong tutorial video na ina-upload. I-like nyo rin ang video nito kung nagustuhan nyo. So kita-kita ulit tayo guys sa sunod na ating tutorial. So sige guys, paalam, peace out.